Idol, may ayusin tayo yan, no? Yung wiring na to ng main breaker na itong panel board namin. Yan po mga breaker na yan ay sa ano yan, sa mga aircon lahat yan, sa mga unit ng aircon yan, yan mga unit ng aircon nakita niyo yan. Yan. Tsaka itong nasa tabi ko. Ayan. Ngayon ang gagawin ko rito kasi hindi na basag na yung mga wire, ano niya, yung mga plastic niya. Ang ano, delikado na nga yan dahil high voltage yan eh. Yung mga ano yan, ito mo yan, lalo niya sira yan, mga bisag-basag na oh. Biyak-biyak na. Delikado pag nadikitan ng tao. Kaya ang solusyon ko na lang dyan kasi hindi kasi pwede tapean yan. Hindi naman pwede patayin itong breaker na to lahat ng isang unit dahil marami maapektuhan pag pinatay ko to ng mga nasa kwarto. Kaya ang solusyon ko po nito, ito, aanuhan ko ng silicone. Kasi itong silicone na to, pag natuyo to, parang goma to. Ito, tignan na lang ko ninyo. <coughs> Yan, lalagyan natin ng silicone yan. Bali, babalutin ko siya ng silicone. Tingnan ninyo gagawin ko. Ngayon, aayusin ko siyang gano'n, para bang maging patag siya.
Yan, nakita ninyo. Yan, para na siyang mayroon siyang ano ngayon na rubber. Parang rubber na rin yan pag nano. Tapos yung isa, lalagyan pa rin natin yung isa. Ito naman ibabaw. Yan, nakita ninyo yan, oh. Lalagyan natin yan. Yan, nakikita niyo kung paano gagawin ko. Yan, iano natin, papantayin ulit natin. Kasi yung kasama ko gusto lagyan ng foam. Yung spray foam, eh ayoko nun. Pag nag-spray foam ako niyan, paano pag gagawin ko yan? Mahirapan ako. Di ba? Ayan. Ito naman yung taas. Ayan na lang po kasi yung pinaka-solution po nito kaysa naman yung papatayin ko tapos titipan ko, mahirap pa trabahuin to. Tsaka mahirap mag-tape po ng ganitong nakaganito na nakadikit na lahat. Naka ano na yan. Ito solution na lang po to. Kasi itong silicone, kapag tumagal po to, mamaya lang konti nito, tigas na ito. Kasi parang rubber to pag na ano, pag natuyo na po itong silicone nito. Ayan, ayan, nakikita nyo no, ayan. Hindi nalagyan ko na ng solusyon siya, nasolusyon ko na kagad ang problema. Eh, isa-isa na lang natin na ano yun yan, para hindi na magano yung mga wire, hindi na pumutok. Kasi po pag hindi po natin sinusyonan yan, malaki maging problema. Baka mamaya may gumawa rito, madikit, madisgrasya pa siya. Ayan po. Sige po, ito hanggang dito na lang po muna ako at natapos ko na rin po yung trabaho ko.